Ako nang giduol ang namasol sa kuan sa Rock Dive Inn. Nanasay kuha, bago ra daw sila dinhi. Tulo sila kabuok. Ah, upat daw di sila. Asa man ang uban? Siya na siya kuha isda sa dagat nga naa sa bato. Nara oh. Mo na iyang kuha. Dayon. Kani, dayon ang uban to didto nanago. Init man gud. Nagpasalipod to ra oh. Aro ikatulo. Asa ikaupat? Luyo? Taga diri ra pod mo. Ah, taga diri ra di sila. So mubalhin na pod ko diri kay nakita ko na ikuha dinhi oh. Hala, wow. Hala, kato man ang mamangit. Aw, sorry. Kita na kakuha gid siya oh, tara oh. Wow.